Los Angeles Lakers guard Luka Doncic, pinapatunayang siya ang numero unong guard sa buong Europe, leading the Eurobasket in all categories. Ilang mga European NBA superstars ayaw ding magpahuli. Yan ang pag-uusapan natin for today's video. 5 games into the Eurobasket 2025 ay nakikita na natin kung gaano kalakas ang mga players na naglalaro sa NBA representing their own countries. Marami actually na pwedeng i-highlight sa mga ito, pero may isang bukod tanging nangingibabaw sa lahat. Ito nga si Luka Doncic for the Slovenian team. Luka single-handedly lifting his country at literal na buhat na buhat talaga. In 5 games, Luka averaging 32.4 points, 8 rebounds, and 8.4 assists and 33 minutes of playing time. Almost a triple-double stats. He also leads the Eurobasket pagdating sa mga points, steals, assists, and efficiency ratings. Aba, kung ako ang coach nito ay kahit mag-jelly si Luka the whole game, ay approve na approve. In 5 games, he accumulated 167 points, leading all scorers in the tournament and also shooting at 44% from the field. Walang kaduda-duda that Luka Doncic is on a mission right now to help his country na makamit ang kampyonato ngayong taon. Kapansin-pansin rin ang pagbabago sa kanyang katawan na nag-slim down talaga ito ng husto. Mas bumilis kumpara last season sa NBA. During a game kontra Belgium ay gumawa lang naman ito ng triple-double performance. Walang duda nga na isa si Luka sa pinakamagaling na gwardya ngayon ng kanyang henerasyon, mapa sa Europa man or sa Estados Unidos sa NBA. Having this type of player sa iyong kupunan ay napakalaking blessing talaga at may angas at yung competitiveness para manalo ay hindi matatawaran. They have 3 wins and 2 losses record. Nagsimula sila with a 0-2 at ngayon ay unti-unti na nilang nakukuha ang momentum, beating Belgium and Israel twice. Ang sunod na makakabangga nila ay ang kupunan ng Italy na isa rin sa mga malalakas ngayon sa bracket nila with a 4 wins and 1 loss record led by Miami Heat guard Simone Fontecchio. May mga ilang NBA superstars din na ayaw magpahuli syempre sa Eurobasket. Pangalawa na dyan si Giannis Antetokounmpo averaging 27.7 points per game at si Lauri Markkanen with 25 points per game.